So guys, for today's video, maghahanap tayo ng kabuti. Pag maulan, ano, maraming natubong kabuti. Pero ngayon, winter dito, hindi ko alam kung kabuti na tubo. Tara, samahan niyo ako guys, oh. Lubog na ako guys, oh. Oh, hanap tayo mga kabuti dito. Kung meron.
Totoo kaya yan?
Oh, naglaglagan na. Oh. Ay, oy, oy. Ito, oh. Ay, hindi kabuti natubo. Beer ang natubo pala pag snow ang napatag, oh. Oh. Banyay, oh. Oh, kaso wala nang laman. Ininom na ata ng mga ano, mandirigma. Ano pa tayo? Baka may laman ng iba.
Tara, maghanap din tayo, tara.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Guys, oh. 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 Uy, meron naman, oh. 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 Yung mga natubo dito, oh. Oy, guys, ito, oh, meron pa, oh.
Nice.
Sigurado may laman na to. Oh. Oh, ay, uy.
Yung?
Ang sarap, pre.
Huwag mo.
Kumpulan minsan yan eh.
What? Bro, what are you talking about, man?
Dito. Yan. Isa-isa ako.
Wow!
Ito. Uy, may panga. Para sa akin to ah.
Wow!
May pangalan ako. Quality. Isa. Dito lang yan. Yun.
Sana all.
Ano, natubo ang beer dito.
Sana all.
Meron pa isa. Ayun.
Wow!
Sana all.
Pagkaswerte talaga eh.
Sana all.
Diba? Sakto. Salamat. May pang-inom na rin. Bukas ko na hanapin yung iba. O Nicole, meron din ako nakuha oh. Sakto.
Sana all.
Merry Christmas. Ikaw pala.
Sana all.
Natubo ang beer dito.